Hello guys! Welcome back to my channel, De Ganz TV. So, magluluto po tayo ng lechon sisig. Ito ay galing sa head ng lechon. Magpainit po tayo ng pan, tapos lagyan po natin ng margarine. Hindi butter ang ginamit ko, so margarine lang. And then, pag mainit na guys, lagyan na natin ng ating garlic. Yan ay chopped garlic yan. And then, palabasin lang natin ang kanyang aroma. And then, lalagay natin yung ating ginayat na lechon. Yan ay lechon head. So, ginayat ko yan ng maliliit na cubes. And then, halu-haluin. Pag medyo naluto na siya, lagyan na natin ng mga black pepper. Yan ay ground and also garlic powder and soya sauce. Tansyahin nyo lang kung ano ang inyong taste. So, and then, pagkatapos nyan, lagay natin ng raw onions, yung ating chop. And then, green chili, and also the red one. Yung ginamit ko na red is jalapeno yan. Tapos, maglagay ulit ng lemon lime. Isang lemon lime lang yan. Nilagay ko yung lahat. Halo-haluin na lang ulit. And then, makikita nyo naman pagluto na siya. Nilagyan ko siya ng chili flakes kasi mahilig kami ng chili guys. So, optional yan. Depende sa inyo kung gusto nyo maglagay pa ng mga seasonings or any chili. So, ayan na guys ang kanyang result. Yan, naluto na siya. Nilagay ko sa plato. At ganyan, masarap siya guys. Parang sisig na sisig talaga siya. So, bahala na kayong maglagay ng kung anong gusto nyo pang sahog. So, ayan guys, thank you. Thank you so much for watching.